Magkakaroon po ng bagong disenyo ang E-Passport simula 2016 at target ding mapabilis ang processing ng passport. At ang unang sumubok nito, si Pangulong Noynoy Aquino. Nagpapatrol si Willard Cheng.
Ito na ang magiging itsura ng bagong e-passport ng Pilipinas. Mas makulay at pinaigting ang security features laban sa pamimeke. Tampok sa mga unang pahina ang Philippine Eagle, ang bandila, monumento ni Jose Rizal, mga titik ng pambansang awit at preamble ng 1987 Constitution. Nasa visa pages naman ang mga sikat na tanawin ng mga rehiyon ng bansa, kabilang ang mga gusali ng Metro Manila, Banawe Rice Terraces ng Cordillera at Mayon Volcano ng Bicol. Gagamitin ang bagong disenyo simula 2016. Plano ring pag-isahin na ang lahat ng proseso ng paggawa ng pasaporte sa pangangasiwa ng iisang ahensya ng pamahalaan, ang APO Production Unit sa ilalim ng Presidential Communications Operations Office, gamit ang bagong planta nito sa Lima Technical Park sa Batangas. Sa ngayon kasi, tingi-tingi ang pagbuo ng pasaporte. Sa Europa pa ina-assemble ang passport cover na laman ang data chip. Bangko Sentral ang nag-iimprenta ng booklet habang DFA ang may hawak sa impormasyon ng passport holder na idinidikit sa passport data page. Kaya naantala ang pag-deliver nito sa mga aplikante, isang problemang inamin ng Pangulo sa pagbisita niya sa planta.
I am certainly looking forward to seeing this plant's operations in full swing so that the rest of the country can benefit from APO services.
Pinasampol sa Pangulo ang panukalang bagong proseso na hindi lumagpas ng 5 minuto. Layo nitong paigsiin ang paghihintay sa passport mula 15 working days sa 10 araw para sa regular processing at mula 7 sa 5 working days na lang para sa express processing. Sample pa lang ang bagong passport na natanggap ng Pangulo. Ang tanong ay kung ganito rin kabilis ang magiging proseso para sa mga ordinaryong aplikante. Willard Cheng, ABS-CBN News.